Hello guys! Good morning po sa inyong lahat. Nakikita nyo nga po sa aking mukha na ako nga po ay malungkot kasi yung nangyari nga sa aking Facebook na hindi siya recommended kasi naka-restricted pa lang aking account since January this year. So kahit nagko-content ako, wala siyang papupuntahan. Anyways, life must go on. Gagawa na lang ako ng bagong page. At least, ito yung purpose ko sa paggawa ng mga videos. Nandyan pa rin siya sa social media at lagi akong may remembrance kahit ma-delete ko siya sa aking gallery. Ganun. So, push lang ng push. Naglinis po ako ng madalian kasi pag makalat po kami, parang gusto ko basagin yung tiles. Mas maganda po kasi talaga na malinis ang bahay. Kahit maliit man yan, malaki, kahit ano pa po yan. Basta malinis ang bahay, may peace of mind ka. Ganun. Inilagay ko nga po tong mga to sa oven kasi gutom na po kami. Lalabas nga po kami para bumili ng regalo para sa attenda naming party sa Sabado. Pero talaga guys, ang bibilhin ko po talaga dyan ay Tupperware para may lalagyan ako ng mga handaan nila sa Sabado. Charot! <laughs> After po niyan guys ay ayun, mag-ano tayo, shopping haul. Ganun!
Hi guys!
See?
So nakauwi na kami. Kanina pa kami nakauwi pero hindi ako nakapag-video. Pumunta kami sa... May, bin, may pinuntahan ka. <laughs> Bakit ba na ganun ako ng ganun? Wala naman akong dandruff. Wala naman akong garapata guys. Kaso parang stress ako sa buhay ko ngayon these days. So ayun na nga. Bumili ako ng mga uh, gamit para sa Christmas. Ganun. Mga pang-design lang naman. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga binili ko. Hmm. Puro siya mga mababasagin. Ito, diba? Yan. Santa Baby. Diba? Ang cute niya. Huwag kayong mag-ano guys, mag-impulsive buying. Kasi kami, mag-asawa kami. Since before, hindi ako nabili-bili ng mga gamit para sa para sa bahay ba, mga ganun. Bihira lang. O baka hindi ko lang naalala. Nasa taas kasi yung mga gamit namin. So, parang wala akong mga ganito-ganito since nung kinasal ako. So, ngayon pa lang ako nag-i-start na bumili-bili ng mga gamit. Tapos ito, ayan yung pangalawa. Christmas tree siya, pero ano, hindi siya tree. Learn!
Mommy, oh, that.
What's that? May ilaw to kaso dito sa Romania, hindi sila nagbibigay ng libreng battery. Dun sa U K, pag bumili ka ng mga ganito, kadalasan siguro may battery na siya. Dito, walang battery yung binibigay nila. Ikaw mismo ang bibili, parang ganun. Pero di ko naman siya bibilhan ng battery, <laughs> guys. Where, where's the feet? Where's the feet? Show the feet. Not, not your feet. Not your feet. Uti. Yan o. Na-fractured na siya.
No, Mommy.
So, ito yung pangalawa. Ay, pangat, oh, pangatlo. Yan. Eto, kasi naka-sale to.
Ano to? Candle holder siya. Nakasale siya. nine fifty na lang siya. Kaya binili ko kasi nang hinayang ako. Pwede itong ano, shot glass, ganun. Charot. <laughs> Favorite ko yung ano, yung yellow. Kaya binili ko yung purple. Bumili ako ng mug. Ang cute ng imprinta, diba? Gagamitin namin to sa Valentine's Day. Ganun. Ito naman para kay Valentin. Ang pangit ko mag-pronounce ng pangalan niya, Valentin. Ang pangalan talaga is Valentine. Ito yung para sa kanya, para kay Josawa, ayan. Blue naman, kasi favorite niya yung green.
Wait a minute.
Nag-ano pa lang sila eh.
Kaka.
What do you want?
Kaka.
You want to kaka? Taing-taing na to kaya ayan. Constipated ka, bibi?
Hello, Atoy.
Hello daw, what you, what you doing daw, sabi niya.
I'm okay.
<laughs> Yan siya. Diba? Kandila yan, guys, para sa Christmas. Uh, you can smell it. Want to smell? What's the smell? Lakad bulan? Para ba ma-feel natin yung spirit ng Christmas? Kasi sobra, guys, na nakaka-homesick dito. Pag winter, sobrang nakaka-homesick. Tapos ito yung isa pa.
My
Ganun. Kandila din siya. Hindi ko naman siya sisindihan, <laughs> guys.
God.
What's the smell? Wala pa. Wala pang ang apoy. Iniihipan mo na. Who is this? Chini asta, mami. Chini asta.
Ho ho.
Ho ho ho?
Yeah.
Yeah? Well, what's...
Ho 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 ho. Ho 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 ho.
What's the... <laughs> But what is his name?
Ho ho ho.
Ho ho. Ito, ganun din. Kandila rin siya.
The bear.
Tapos may isa pa akong binili. Ito yung pinaka nagustuhan ko din kasi lahat ko naman sila gusto, guys, kasi Yoshi, sit down.
Ate,
Eh, pero ito, bet na bet ko talaga to kasi napakalaki niyang mug.
ate, ate. Ho, ho.
Kaya nito four liters, guys, na kape.
Ate bear.
Charot. <laughs> Sinasakal mo na ako, Yoshi. Ito yung pinaka-cute din. Ayan, ah. Yay! Ayan siya, ah. Kita niyo, guys.
Mommy. Oh, that.
Ah?
Oh, that.
Ayan. There's one more. This is the last one. Ito yung pinaka-cute. Ito, one pound lang to, ha? one point four zero uh, pounds.
Oh, that. My.
Ang mura lang niya, guys. Nasa one pound lang yan. one point four zero pounds. Diba? Na siya.
Hello.
Maraming salamat po sa panonood.
Hello, mommy.
Binibili ko yung mga ganito, guys, kasi wala akong mga gamit-gamit na pang-Christmas ba.
Siguro meron naman kasi di, feeling ko wala.
Tata, Mommy.
Parang, parang first time ko to bumili talaga ng mga ganito, ganito. Tapos bibili pa ako kasi gusto kong mag-design sa Christmas.
Ow.
So, yun lamang guys. Maraming maraming salamat po. Yoshi, say bye!
Bye.
What you gonna say? Good night.
Good night. Bye bye.
You say, please watch our videos.
Us a little.
Yay!
Tata, Mommy.
Okay, kata, ta tama na daw. Okay na yun. Thank you.
Yoo-hoo!
Yay! <laughs>